Saan mo na ah?
Pag malakas ang alon nito, mga ganun yun ito.
Di man?
<laughs> Ha?
Di, di man.
Hindi man?
Hindi.
Hindi dyan.
Basta wag lang magalaw.
Hmm.
Minsan tinatakot ako niya ni tatay, namamatay siya sa gitna. Wala na niyang gasolina. Hindi pati binabawi ang biro niya. Asa ka?
Ano tawag, anong tawag nito na bangka?
Anong uri ng bangka? Pag walang katig.
Ha? Fiber.
Fiberglass.
Ah. Ah, hindi to kahoy. Ah, kaya man. Hindi pala to siya kahoy mga ka-idol, oh. Ay, ang, ang anong, ang pinaka dulo niya, yun yung kahoy, yung ilalim. Ah, fiber. Gawa sa fiber. So, hindi talaga ito mabubutas, ano? Hmm. Medyo mahaba man din siya mga ka-idol.
Ito, yung pipata na ni Kirubin Padilla, na minamaso, yun no, ito.
Ha? Oh. Oo. Ah.
Kahit martilyoin mo ito, ito, buta.
Hmm.
Nakapatong lang kayo sa ano.
Ginagamit mo tayo pang dagat, pang ano, pang huli ng isda. Namimingwit ka, no?
Ang dalawa, hindi ka magdalawa.
Ha? Namimingwit lang.
Ang cake,
Ah. Sa laot? Yo.
ang cake, ano, ito yung dalawa.
Huh. La la la.
Ay, nangalat.
<laughs> Oh my God. Oh my goodness. <laughs> La la.
Muna.
Baka hindi mo na sa cellphone mo.
Ha?
Nagbablog kasi.